Good day mga idol. Sa video na to ay tuturuan ko kayo paano tayo gagawa ng bleach o yung tinatawag nilang Zonrox. Madali lang yung mga idol. Meron lang tayong tatlong ingredients para mabuo itong bleach. Yung dalawang ingredients mga idol ay mabili natin sa supermarket o di kaya sa palengke. At ang pangatlong ingredients ay makita lang natin sa bahay. Ito yung ingredients na bibili natin sa palengke ay isang kilong chlorine at isang kilong soda ash. Tapos ang presyo yan mga idol, hindi lang aabot ng dalawang daan yan, mga one hundred plus lang ang mga gastos nyo sa dalawang ingredients na yan. Ang pangatlong ingredients na gamitin natin ay twenty liters na tubig. Pag nakumpleto mo na yung mga ingredients, punta na tayo sa next step ay paghaluin natin yung isang kilong soda ash at ang isang kilong chlorine. Pag nahalo na natin yung chlorine at saka yung soda ash, saka pa natin ilagay yung twenty liters na tubig. Pagkatapos nahalo na natin lahat, ang gagawin na natin ay, ay haluin lang natin yan sa tubig. Paikot-ikot lang natin yan sa tubig hanggang sa matunaw yung soda ash at saka yung chlorine. Pag napansin nyo na medyo natunaw na yung chlorine at saka yung soda ash, pagkatapos nun, set aside nyo lang for almost twenty-four hours. Pagkatapos ng twenty-four hours, meron na kayong bleach o yung tinatawag nilang Zonrox.